Yan mga kaagri, nakita niyo yan mga kaagri, oh, sa napakalakas ng baha mga kaagri, oh.
Mag-iingat kayo dyan. Mag-iingat kayo.
Pambihira. Karsada yan mga kaagri, karsada.
Grabe yung
Mag-iingat kayo palagi. Ayun oh. Ay, ayun oh, ayun pala kung taga saan siya. Ayun oh, nakalagay oh, ayun oh. Ynares. Ayun oh, sa may bakod, nakikita niyo sa may kulay blue na bakod. Ynares, Barangay San Jose mga kaagri. O sabi nung tao, ano raw yan? Ano ba yung tawag dito?
Kalsada to, kalsada ha.
Karsada daw yan mga kaagri.
Hindi to bundok ha.
Sobrang lakas ng baha. Mga taga Rizal pa yan. Sa Rizal pala yan nangyari. Pambihira, napakalakas ng baha. Oh. Nasa, ayun o, nababasa ko eh, Ynares. Oh, Ynares. Ang Rizal lang Ynares eh. Bayan ng, oh, Rizal. Oh, sa Rizal. Rizal hindi Nueva Ecija yan.
Relocation to, relocation, dyan.
Ba, lalawigan ng Rizal. Papuntang Maynila. Grabe naman yun. Napakalakas ng baha na yan yun. Ibang klase, mag-iingat kayo mga kaagri. Pambihira.
Eh, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Ngayon lang ulit nangyari, ganyang kalakas. Sobrang lakas niyan. Eh, look my view ko na. Umahampas na yung tubig, ngayon lang nangyari yan. Ayan oh, umahampas na yung tubig oh. Para na tayo nasa bundok.